Morning. Good morning, mga kasama. Good morning.
Oh, good morning.
So dito kami ngayon sa site, guys. Makikita nyo ang battery namin na in-install. Battery, ito po yung battery. Yan. Yan po yung battery. Pati ito po yung crane na ano.
Oh.
Ginaga.
Teresa.
Yo guys.
Sige tanaw, service.
Okay tayo.
Oh, man sa Bradix nga gwapo nga taga Dumaguete.
Yan guys, yan yung mga ano battery na in-install. Yan. Ito yung battery na ano, yung mga sobrang kuryente dito ilagay para hindi na daw masayang. Katrabaho. Mga kasamahan ko, mga katrabaho. Yan yung ano. Yan po yung tinatawag nila control building po. Yan po. Ang control building. Pababa na kami.